At last, nakauwi rin ng probinsya. Sobrang na-miss ko ang ilog na to, pati na ang tulay. Noong araw, madalas kaming naliligo dito. Diyan, sa kawayang tulay na yan, diyan kami tumatalon kapag naliligo. Ay! May nahulog. Importante siguro. Baka may nakasulat na cellphone number. Sigurado kukunin ni Kuya. Ayun, at naghahanap siya ng pangkuha dun sa nahulog na papel. Makuha niya kaya? Ayan at pilit niyang inaabot. Sana makuha. Kawawa naman si Kuya. Importante siguro ang papel na yun. Ay, nakuha yata. Nakuha nga. Congrats! Balik tayo sa ilog. Dito nga pala kami madalas maligo nung mga bata pa kami. Halos araw-araw ay dito kami naliligo sa ilog. Nangunguha rin kami dyan ng kabya. Seashell siya, malalaki at masarap. Meron rin kami nakukuhang tulya dyan. At saka naglalagay kami ng lambat para makahuli ng isda. May nahuhuli kaming palos dyan at saka biya, tilapia, at mayroon ding talangka. Meron din nga palang hipon na nahuhuli dyan. Hanggang ngayon meron pa naman. Kaya lang, yung kabya at ang tulya ay bihira na. Makakakuha ka doon banda sa dulo. Dito banda, malapit sa amin ay wala na. Noon ay napakalinaw ng tubig dito. Ngayon medyo malabo na siya, pero may araw at oras na malinaw pa rin ang tubig lalo na kapag nagha-high tide. May nakukuha din nga pala kaming damuko or garamiti dito. Nakakapit siya sa mga gilid-gilid, nakakapit sa puno, sa mga kahoy. Kulay violet nga pala yung ano, damuko or garamiti. Para siyang talangka. Kaya lang, meron siyang ibang kulay, kulay violet. Tulad ng talangka ay nakakain din siya. Wish ko lang sana katulad pa rin nung araw. Kaya lang ngayon kasi medyo nagbago na. Bihira na rin kami makauwi dito kaya bihira na rin kaming nakakapunta dyan sa tulay, hindi na kami nakakatawid. Pero ngayon susubukan kong tumawid uli sa tulay. Namiss ko ang tumawid at tumakbo dyan sa tulay. Kaya try kong tumawid na naman ngayon. Yahoo!
Ang sarap pa rin ng feeling habang tumatawid sa tulay. Babalik uli ako. Ngayon lang uli ako nakaapak sa tulay na to. Kaya magbabalik-balik ako. Sobra kasi akong na-excite at sobrang na-miss ko ang tulay na ito. Wala pa rin pinagbago. Ito pa rin ang tulay na dating tinutulayan namin nung mga dalaga pa kami. Oops! Yahoo! Guys, ayan, isang balik pa. Pangatlong balik ko na ito, sarap tumawid sa tulay. At ang sarap ng hangin. Yuhuu! Hanggang sa muli.